Pagkadating na pagkadating pa nga lang namin dito sa Taipei ay naghanap na kagad ako ng milk tea.
Hab.
Habang nandito nga kami naglilibot sa Ximending ay nakakita ko ng isang store na napakahaba ng pila.
Aba.
Aba syempre, hindi natin papalampasin yan at eto nga nakimarites na ako. Dito nga ay kitang-kita mo yung paggawa nila ng tapioca pearls at makikita mo din yung paggawa nila ng milk tea na in-order mo.
Dito.
Dito pa nga lang sa tapioca pearls mga mi ay grabe, sobrang natatakam na ako at grabe ang dami nila maglagay.
Mo. Kahit.
Kahit naman mahaba yung pila ay mabilis lang naman yung pag-process ng order at nung ako na nga ay nag-order ako nitong dalawang brown sugar na boba pearl. Itong brown sugar nga pala nila ay one hundred twenty N T D or kung i-convert natin sa peso ay nasa two hundred thirty to two hundred forty pesos ang isa.
Itong. Dito.
Ito nga habang nag-aantay ka ng order ay hindi ka maiinip dahil makikita mo kung paano nila minekos-mekos ang milk tea. Sa mismong harapan mo din ay tinutorch nila yung brown sugar na nakalagay sa iyong milk tea.
Sa. Marami.
Marami nga din palang nagre-recommend itong Xing Fu Tang kaya naman napabili din ako. Nasa labas na din yung mga straw nila at plastic kung ite-take out mo.
Nas.
Hindi lang pala ito yung in-order namin mga mi dahil meron din sila ditong chicken na parang chicken pops at pinaspicy ko nga.
Hindi. Perfect.
Perfect combination nga ito mga mi at kung ito nga ang bibilhin mo ay nasa one hundred N T D o kaya naman ay two hundred pesos sa atin. At kung tatanungin nyo nga ako mga mi kung nasarapan ba ako, eh nasarapan naman ako pero kung i-rate ko nga ito ay nasa seven out of ten lamang.
At. Masarap.
Masarap naman siya mga mi, more on milk ang malalasahan mo pero kung yung pearl ang aking i-rate ay nasa one million out of ten.
Na.
Napakasarap ng pearl nila mga mi at grabe sobrang legit na legit talaga. Yung chicken naman nila mga mi ay masarap din talaga pero wag masyadong spicy dahil hindi nyo makakain.
Yung. Kaya.
Kaya nga kinabukasan ay bumalik kami dito at nung binili namin yung chicken ay hindi na spicy.
Kita.
Kita nyo naman yan ay kaaga-aga ang haba na ng pila pero this time ang in-order naman namin ay itong kanilang parang mango na may lemon fruit tea. Ito mga mi, sobrang sarap na ito kung hindi ka masyadong mahilig sa mga milk tea o kaya naman sa may mga pearl.
Eto. Medyo.
Medyo nabitin nga ako doon sa chicken ng Xing Fu Tang kaya naman nung nakita ko ito ay bumili na ako at parang hopya nga siya. At nung tinikman ko na nga ay nagulat ako dahil napakasarap.
At. Tat.
Tatlong piraso nga pala ito ay nasa sixty N T D or one hundred twenty pesos at ito nga pala yung laman niya mga mi, sobrang juicy at para siyang xiaolong bao.
Meron.
Meron din pala kaming napuntahan nung isang araw na kakaibang kainan or restaurant dito sa may Taipei.
Pag.
Pasok na pagpasok pa nga lang namin ay akala ko ay nasa kubeta ako. Ang pangalan kasi ng restaurant na ito mga mi ay Modern Toilet.
Ang. Let.
Kakaloka nga mga mi dahil yung upuan nila ay literal talaga na inidoro. Kaya naman kung tinatawag ka na ng kalikasan ay pwedeng pwede ka na dyan maglabas ng sama ng loob, charis.
Kaya. Nag.
Order na nga din pala kami dito at ang in-order ko nga ay itong hot pot na nakalagay ulit sa inidoro, Diyos mio.
Tap.
Tapos yung tinapay nga pala nila dito mga mi ay ganito ang hugis.
Ewan.
Ewan ko na lang talaga kung ganahan ka pang kumain kung ang mga pagkain mo ay nakalagay dito sa mga inidoro, sa pupo at kung saan-saan pa.
Pa.
Pero in fairness naman sa kanilang mga pagkain ay napakasarap, yun nga lang ay medyo kamahalan.
Med.
Medyo kumulo nga ang tiyan ko mga mi nung nakita ko ang aming bill dahil napakamahal.
Literal.
Talaga na mapapa-C R ka sa total ng bill pero masarap naman ang mga pagkain.
But.
Buti na lang din talaga ay cute itong inidoro na pinaglagyan ng aking hot pot kaya naman naubos ko ang Aking pagkain.
In.
Marami-rami pang ang food trip ang gagawin namin dito. Kaya yun lang muna for today's video. Bye!
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Eto
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
eto
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.